Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav.
Hello mga ka-Runcav!
Panibagong araw, panibagong
vlog!
At ngayon araw guys, part three na ng
Lie Detector Challenge!
Yes guys, bago tayo magsimula, huwag niyo kakalimutan suportahan ng Runcav Management sa Y T Shorts and F B Reels.
At syempre guys, huwag niyo na-skip ang ads para happy-happy lang.
At guys, huwag niyo rin po kalimutan suportahan kami ni Yana na ang love team namin na ang Brianna.
Yes guys, gusto rin po namin pasalamatan lahat po ng sumusuporta at patuloy po nanonood ng vlogs po namin sa Runcav.
Yeah.
At syempre, pinopromote ko na rin ang short film namin ni Angel na ang Soulmate.
Yeah.
Huwag niyo na rin kalimutan i-like and share ang mga post ng Runcav.
At guys, huwag niyo rin kalimutan suportahan ang unexpected love team ng Heyla.
Yeah.
At syempre guys, i-follow nyo na rin ang aking social media accounts at Migs Agustin.
At huwag niyo din po ang kalimutan i-follow ang aking social media account, Caitlin underscore Fermilan.
Yeah.
Follow my social media accounts at Glaiza May Blanza.
Yeah.
Siyempre, you can follow all of my social media accounts at Ernest Justin Fermilan.
Yeah.
And syempre guys, bago natin simulan ang Lie Detector Challenge, gusto ko lang naman sabihin sa inyo kung sino ang nanalo sa Love Team Challenge. Ito ay walang iba kundi ang Milmi!
Dahil kayo ang nanalo, tatanggap kayo ng ten thousand pesos. Sana all! Okay, bago natin simulan ng challenge, ready na ba kayo? Ready na! Okay guys, simulan na natin ang Lie Detector Challenge! At umpisahan natin to sa Miglin. Si Migs and si Caitlyn.
Okay Kate, kaya sisimulan ko na yung unang tanong para sa'yo.
Sige, ano yan? Anong tanong?
Mahalaga ba sa'yo yung mga memories na nagawa natin?
Siyempre, oo, mahalaga yun. Kasama kita dun eh. Mahalaga.
Mahalaga?
Very important.
Talaga?
Yes.
Sabi mo yan, at titignan natin. Mukhang kabado ka ngayon ah. Kasama ba ako? O magiging parte ba ako ng future mo?
Sa ngayon, oo. Oo, kasama ka.
Talaga ba?
Oo, talaga.
Kanina nga eh. Bakit ganun yung nangyari kanina?
Ito kasi yun. Ito.
Tingnan natin. Umulit siya guys. Umulit siya. Ayos lang ba sa'yo na may makita kang iba kong ka-love team sa twenty twenty-six?
Tatanong ka pa, alam mo naman sagot. Siyempre hindi.
Totoo ba yan? Totoo ba yan?
Totoo.
Totoo.
Yes!
Yes. Totoo.
Mm-mm.
Totoo? Totoo?
Ba't ganon? So ako naman magtatanong sa'yo, Migs. Lagay mo na kamay mo, Migs. Handa ka bang harapin ang mga problema natin kaysa
Oo!
Mag-round ka din.
Handa ako dyan.
Talaga lang. Let's see.
Let's see. Parang may sira ata ito ah.
Wala to. Gus- mas gusto mo bang kasama ako sa content kaysa nakasama mo last time?
Siyempre, mas gusto ko itang kasama sa content.
Weh.
Siyempre, sa'yo komportable, di ba?
Weh.
Oh, tingnan natin ah. Tingnan mo.
Ganyan mo.
Oh, ayan oh. Oh. Ah. <laughs> Bakit ganun?
Handa ka bang magtiwala ulit kapag may nagawa akong kasalanan?
Siyempre naman, handa ako.
Sarah, Sarah.
Totoo yan.
Ah. Kaya guys, ang susunod naman na isasalang ay ang Erglay na si Ernest at Glaiza.
Seth Liza.
Okay, ready ka na ba?
Siyempre, ikaw ba?
Ready na ako. Mahalaga ba sa'yo yung mga memories na nagawa natin?
Siyempre.
Siyempre. Puro ka siyempre ha. Pag yan mali-mali, tanong mo. Last time, puro mali ka ba nun?
Well, hindi ah. Isa lang.
Ay, ako pala yung puro tama. Ah, okay, okay, okay. Kasama ba ako o magiging parte ba ako ng future mo?
Yes.
Yes?
Yes.
Ah, parang natagalan siya.
Panis!
Parang ano, hindi totoo yung sinabi mo kasi natagalan ba siya eh.
Oy! Hindi ah.
Ayos lang ba sa'yo na may makita kang iba kong ka-love team sa twenty twenty-six?
Mm, hindi.
Ah, hindi.
Hindi.
Sige, hindi daw guys. Natawa ka. <laughs>
Mm.
Ah, ayaw niya guys. Bakit? Bakit ayaw mo?
Siyempre dapat sa akin ka lang.
Hmm, yours na kasi. <laughs> Okay guys, ako naman ang susunod yung tatanungin.
Handa ka bang harapin ang mga problema natin kaysa umalis?
Oo naman, haharapin yan. Kaysa naman, di ba, walang mong usap-usap, aalis na lang.
Tignan natin.
Handang-handa. Sobra pa. Hmm, sabi ko naman sa'yo eh.
Wow! Handa ka bang magtiwala ulit kapag may nagawa akong kasalanan?
Oo, kasi lahat naman ng tao nagbabago.
Wow!
Si Lord nga nagpapatawad eh. Ako pa kaya? Oh.
Wow! Okay. Mas gusto mo bang kasama ko sa content kaysa sa nakasama mo last time?
Ikaw!
Ha!
Ikaw!
Bilis ah!
Ikaw! Ikaw! Oh, ang dami nun.
Sure!
Ikaw, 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 ikaw.
Okay, let's see.
Eglay lang sa kanal ay sa kalam.
Ano?
Ay! Hindi! Mali ito!
Ano mali?
<laughs> Mali! Mali yan, mali yan.
Tama yan!
Hindi mali yan. Okay guys, ang susunod naman nating isasalang ay ang unexpected love team na ang Hayla. Na si Hailey and si Ella.
Okay guys, ngayon kasama ko na si Ella. Ella, ready ka na ba?
Ready na? Ikaw, ready na?
Ready na ako. Ito unang tanong ko sa'yo. Mahalaga ba sa'yo yung mga memories na nagawa natin?
Mahalaga yun. Sobrang halaga sa akin nun.
Sure ka?
Oo naman. Kasi ikaw yung nakasama
Sa ano eh, journey ko eh.
Yun no. Tignan natin kung mahalaga nga talaga. Ba't parang kinakabahan ka?
<laughs> Kasi baka makuryente. Oo, oh, tama!
Oo. Kasama ba ako o magiging parte ba ako ng future mo?
Oo.
Oh, ang tagal sumagot.
Hindi kasi, ano, syempre, isipin mo talaga.
Oh. Ah. Check na lang natin.
Pero kasama ka.
Ba't parang binubulungan mo yung ano?
Ah, wala akong binubulong, oh. Pag, oh, di ba? Tama talaga.
Ayos lang ba sa'yo na may makita kang wala pa, tapusin mo muna.
Syempre, hindi. Hindi ko pa matatapos. Pero alam kong iba yan, pero hindi ako papayag.
<laughs> Na may makita ko ibang ka-love team sa...
Hindi, hindi pwede.
No, sige.
Hindi.
Check na lang na.
Papangunahan na kita, hindi.
Ang bilis mo pa sumagot ah.
Oo, talaga.
Pag yan, pag yan talaga.
Hindi. Pag ito na mali, papayag ako ganun. Syempre, hindi.
Confident.
Oo, oh, di ba? Hindi ako papayag, guys.
Confident.
Dapat Hela pa rin sa twenty twenty-six. O, ako naman, dami mong sinasabi dyan. Handa ka bang harapin ang mga problema natin kesa umalis?
Handang-handa ako. Problema lang yan. Mahalaga. Magkasama tayo.
Wow, confident ah.
Talaga.
Tingnan nga natin. Makukuryente kaya? O hindi?
Hindi. Hindi yan.
Ba't, ah.
Oo. Paano ba yan?
<laughs> Okay, sige.
Problema lang kasi yan. Dapat yan.
Handa ka bang magtiwala ulit kapag may nagawa akong kasalanan?
Handa.
Handa.
Pero it takes time kasi syempre, alam mo naman, mahirap ibalik ang tiwala.
Hmm, naku po, sana mamali. Charot.
Parang gusto mong ano ah.
Gusto lang kitang makuryente.
Hindi. Hindi kasi ako sinungaling, guys.
Wow!
Aray!
<laughs> Mas gusto mo bang kasama ako sa content kaysa sa nakasama mo last time?
Oo, syempre ikaw. Ikaw lang.
Ba, ayusin mo talaga. Pag, pag ito na mali ah.
Talaga. Ikaw lang talaga.
Tignan natin guys kung nagsisinungaling ba siya or hindi.
Hirap pa rin, guys.
No! No! Ilang beses na siyang nagsisinungaling!
Okay guys, so ngayon, mukhang manunuyo ako. Ang susunod na isasalang ay ang hindi papakabog na Chelsea, na si Angel at Cassie.
So yun guys, sisimulan na natin ang Lie Detector Test Challenge. O Angel, ready ka na ba?
Hmm, ready na ako.
Nag-iba ba yung pagtingin mo sa akin nung may kakolab akong iba?
O sige, yung totoo, medyo.
Ano, paano tingin?
Wala ka na dun, medyo nga. Ayun na yung sagot ko, medyo.
Tinatama eh. Ay, tama. Nag-iba ka tingin. Magiging komportable ka ba kapag nakasama natin sila? Totoo ah.
Hindi.
Eh, pinipeke mo na natin. Joke lang. Joke lang. Tapos ito. Sinungaling. Ah!
Wow, first time, di nagsinungaling.
Okay guys, ngayon naman ako naman magtatanong sa'yo. Kaya, ayusin mo. Nagustuhan mo naman bang kasama yung bagong naging partner mo?
Mm, hindi. Hindi yan.
Tingnan natin.
Hindi nga. Go.
Oh my gosh.
May sira to. Tignan ko nga lang. <laughs> Oh my, oh my gosh.
Sinungaling ka na. Nagsisinungaling ka na ngayon. Nagsisin- May bagay bang iniiwasan mong malaman ko?
Wala.
Pag yan, nagkamali ka na naman dyan.
Hindi, wala nga eh. Ang kulit mo ah. Oh my gosh. Ay, sorry. Uy. <laughs>
Grabe kasi ha, puro kasi yung lalabas sa bunganga mo.
Hindi, may sira nga ito. Palit ako battery mamaya. Tignan mo.
Ito pangatlong tanong, ayusin mo na talaga.
Opo, ayusin ko na po.
Nakakatok.
Ano yun?
Hala, sorry po. Na-late kami. Super traffic po kasi. Uy! Kasi wait lang. Nag-start na po ba? Pwede na po bang sumali?
Hi, Brion. Nandiyan ka pala.
Hi, Miles! Dun ka pala.
Uy! Nagtatanong ka na, Angel. Pwede bang ako muna magtanong kay Cassie? Okay? Cassie, ready ka na ba? Sige nga. Try na natin.
Sige, ready na.
Lagay mo nga. So, Cassie, ito na yung tanong ko sa'yo. Nag-enjoy ka ba sa content TikTok natin nung nakaraan?
Hindi.
Sure ka? Okay, tignan natin ah.
Hindi.
Mag-yan
Hindi, hindi nga eh. Hindi naman eh. No.
Paano yan? Ibig sabihin, na-miss mo din ako tas nag-enjoy ka.
Hindi. Hindi mo totoo ito. Maniniwala ka sa may battery.
Cassie, payag ka ba na gumawa tayo ng Jowa Challenge?
Hindi, syempre.
Sure ka? Di ka gagawa with me ng Jowa Challenge?
Hindi. Kay Angel ako papayag.
Okay. Sige ah, check natin. Ikaw, Angel, ready ka na ba sa ano niya?
Yun na naman.
Uh, sige lang, go lang. Ready na akong magsinungaling siya eh.
Okay lang ah. Ano kaya magiging ano niyan, Cassie?
Hindi, battery yan. May sira nga. Di naman, di, pa, di, di, di naman, di baterya utak ko eh.
Paano yan? Mali.
No.
Ibig sabihin, pwede na tayo mag-Jowa Challenge. So, guys,
Siya, hindi pa rin. Hindi ako papayag. Uy.
uy, okay lang yan.
No, di.
So yun guys, kasama ko na si Yana at si Krish. So sisimulan na namin yung lie detector test challenge. But Krish, wala akong nahandang tanong sa'yo. Sorry.
Hindi, okay lang yon. Ako naman may tanong ako sa'yo, Brion.
Una ako na magtanong kay Yana guys. Ito una akong tanong sa Yana. Nag-iba ba yung pagtingin mo sa akin na may kakulab akong iba?
Hindi.
Hindi?
Hindi.
O sige, tignan natin. Oo. Yun no, hindi nagbago yung pagtingin niya. Ito yung pangalawang tanong ko sa'yo. Magiging komportable ka ba kapag nakasama natin sila?
Oo naman.
Oo daw. Oo daw. Tignan natin. Uy, galing ah.
O, una kong tanong.
Mm.
May bagay bang iniiwasan mong malaman ko?
Wala. Wala naman.
Wala ah. Tignan natin. Ba't kinakabahan ka?
Masakit kasi ito eh. Di ba last week?
Oo, ay di nagsisinungaling ka.
Hindi. Ay! Sabi sa'yo masakit eh.
O, itong pangalawang tanong.
Hmm.
Ay, wait! Yana, okay lang bang ako muna magtanong kay Brion?
Sige.
Okay lang ah.
Sige.
Sige. Brion, ito tanong ko sa'yo. Sabi nila mas bagay daw tayo eh. Naniniwala ka ba?
Hindi.
Hmm, talaga?
Ba't naman?
Tignan nga natin. Di ka naniniwala ah. Yana, parang kinakabahan siya.
Hindi.
Kaya nga eh.
Ito kasi masakit talaga to eh.
Oh, ano ba yan, Brion?
Hindi.
Naniniwala ka pala eh.
Nagustuhan mo naman bang kasama ang naging partner mo?
Hindi.
Sure ka ah?
Oo.
Hindi ah. Sige, tingnan natin.
Ano ba yan, Brion?
Hindi, hindi talaga promise.
Gusto mo pala ako kasama ah. Sana sinabi mo na lang. O, ako ulit magtatanong sa'yo, Brion ah. Sabi ka ng totoo.
Oh, sige.
Brion, sa tingin mo ba may Brianna pa rin sa twenty twenty-six?
Siyempre meron.
Sige ah.
Natanong pa yan.
Parang kinakabahan ka na naman.
Hindi nga. Masakit kasi ito. Try mo.
Naku, yung totoo.
Mm. Hindi, ikaw lang. Ito naman kasi.
Oh, galing na kay Brion yan, guys, ah. So, wala nang Brianna sa twenty twenty-six?
Hindi ako papayag, hindi ako papayag.
Uy.
Uy, tama.
So guys, sisimulan na po namin ng Lie Detector Challenge. At syempre, kasama ko si Mitch and si Kiara. At syempre, ang una ko na pong tatanungin ay si Mitch. So Mitch, ready ka na ba?
Hmm.
Okay, Mitch, so first question. Nag-iba ba yung pagtingin mo sa akin nung may nakakulab akong iba?
Um, oo.
Oo daw, sige. Ano natin? Ay, oo nga. Sorry. Magiging comfortable ka ba kapag nakasama na natin sila?
<clears throat> Hindi.
Ay. Mm. Alis.
First question, nagustuhan mo naman bang kasama yung bagong naging partner mo?
Siyempre hindi. Kasi isang beses pa lang naman kami nagsasama eh.
Hmm, okay.
No way, bro.
Kaya natin.
Hindi.
Miles, ano na yun? So gusto mo pala akong kasama.
Hindi. Siya ito, ito. Gusto niya kamo, <laughs> hindi ako.
Lagay mo na yung kamay mo dyan. Then, next question na tayo.
Oh, Mitch, ako muna magtatanong. Pwede ba yon?
Oo, okay, sige.
Okay, Miles, ready ka na ba?
Ready na, ready.
Maraming nagsasabi na mas okay daw yung bago kasi matagal na raw kayo ni Mitch. Naniniwala ka ba ron?
Siyempre hindi. Mas pipiliin ko pa rin yung O G Love Team talaga.
Tingnan natin, ah.
Uy,
Sabi ko sa'yo, Miles, eh, bagay tayo eh. Naniniwala ka pala dun eh.
Okay, sige. Question ko naman. May bagay bang iniiwasan mong malaman ko?
wala.
Sure ka na?
Oo. Lahat naman dapat alam mo eh. Wala naman sinisikreto sa'yo eh.
Wala daw. Sure ka na?
Oo.
Aray ko.
Miles, nagsisinungaling ka na. Milmi or Milyara?
Siyempre, Milmi ako. No doubt. Milmi tayo, guys.
Sure ka na ba dyan?
Oo.
Miles, sabi ko naman sa'yo, bagay tayo eh.
Uy, Mitch.